Call on DYHP 612. Sa Cebu, Numero Uno. Tatak RMN. Hondumana, Sosaka. Maayong adlaw ka ninyong tanan ng mga suking tigpaminaw na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Isabel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ni akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Through the eyes of love. RMN Drama presents HAN DU MUANAN SA so, SA so, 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 KA AWEN Anak berdasar yang keagi kerun mewkening sekababai nga tungkop tungkup ming Lenelia Sibyl angan tuan tetampu nai dasingan nga Isabel. Supported by X Thunder Gaming. Shit! Kung saan naman sa tayo si Andy? Pero nang haggis naman sa akin siya? Wala ko'y trabaho. Wala ikaw may nas kong lugar. Di ka maglagot? Ayaw ka, balaka. ka. Ako rin bahala sa tanan samtang huwa pa kay tabaho. Kaya ni mo? Oo, uy. Magtinabangay ta. <sighs> Salamat, Isabel. Hanak, kung man intaw sitwasyon nga imong gisudlan ron, uy. Nga naman ma. Nga nang man ka nga ikaw ma'y magbuhi ni Andy. Karon ra man ni ma. Pero ang pagutan na kung hangtod ka no sa. Doha na katuig ang dilabay. Imo gihapuntanan? tanan. Ah, Dili man sa kukuganan nga presyuron sure si Ama. Isabela! Isabel! Isabel, uh, ah. Hubog ko si Andy. Kahit kayo no, na gamay. Gamay, good town niya. Klaro man kayong hubog ka. Terus keluar andi, dilik pede. Ui. Ya, man. Wak, apa kau makan palit og pils? Eh, susah dia lagu dah. Tak ada Kenapa nak suka sama aku? Dilik aku mabdus. Magpiti ko. Yes! Positive! Mobtos ko! Excited ako mong balita Andi! Andy! Di na pwede eh! Ha? Oon sa dilip pwede? Di ba ako wakoy trabaho? Nagpamabdos po ka? Oon niya, oon sa plano ni mo? Oh, pwede yun, oon lang. Na Ha? Dako na gyud ang imong tiyan. Lagi ma. Seven months naman akong tiyan. Ay, ka dito sa maha, mag-refill sa kong mineral water, ha? Uy, ikaw mo ay mo o sa kagalon? Oo, ma. Hain man din si Andy. Natog. Unsa? Ikaw, tibok adlaw nga nagtrabaho. Ikaw pa mo'y sa bay. Ikaw pa mo ay mabdos pagyut ka. Unya siya, matogra. Usa bang ka? Magpakabuta na lang yung katungod sa imong gugma ng tawhana? Ma. Sakto si Mama. Dili na sa gidi maayaw. Makibuwag na ko ni Andy. Mas maayaw pa. Kayo wala na sa gigi ko'y gusto. Ano relasyon na eh? Recorded by X Thunder Gaming. Nalipay ko nga na minaw ka na, Munak. <sighs> Nakarealize Ma. Gusto nako nga ako na mo ati Manon, Ako na mo ipanggaon. Ang husto nga lalaki, Nak. Moabot rin mo sa hustong panahon. Paabota lang. Ayaw lang pagdali. Ma. Isabel. Oh, Isabel? Oh, no, sabuk Sakit, sakit ang akong Hah? Ha? Uy, uh, sa hospital. Kinang langkah ka o giigo nga paway. Pero, aga kong trabaho, Dok. Kung makahatag din mo nag-stress, oh, magpili ka. Yung bang trabaho o ang yung bang anak. Unsa? Salamat sa paghatod ni mo na ako <coughs> din sa bahay, ha? O, isa pa yan, eh. Um, o Isabel, ang sa may plano ni mo? Muundang kong trabaho. Unsa? Mangita lang kong paagi nga kwarta ko. Ay, bahala na. Basta masiguro lang na ako nga luwas ang akong anak. Um, tabangan ka. Unsa? Ako'y bahala ni mo. Ang tawad nga, mga ka. Chris. Uyab na mo ni Kris, nak? Ha? Dili man ma. Murang nagsigi na manggod mo ko, Yog. O ko niya ma, basta magpapinatal ko. Ah. Ang lang bitaw maoy kun. On ako siya pagbawas sa iyang kaayo din ako. Nakagusto ka niya? Ganahan ko niya kay maayo kayo sa diri na ako, ma. Pero, dili ko makaingon nga mahal na nako siya. Nak. Kumusta ang akong anak? Safe ang bata. Og, healthy rin siya. <laughs> Salamat, Taon. O, Chris. Mm. Salamat sa kaayo ni mo, ha? Huwag ganyan ni pasakti. Utang na mo ni mo ang among kinabuhi. Isabel, ay eh, pagunaw na, anak. Pinanggata mo. Um, pwede na kang muundang sa imong pagtabang na mo. Mutrabaho na kong balik. Og, Inahinayan lang niya at ikagbayad. Huwag ko mga iyong bayad. Kagustuhanin ako. Pasag din ako, Isabel. Chris. Pagka-cute aning atong bibi. Uy, puriya-puyag. Tambok ka ayo. Oh. <laughs> <laughs> ang ahangog dili manambok mga, nga kompleto manas gatas. Ay, pinanggagid ka ayo mo ni Chris Nak. Aun ah, sa man, uwa pa mo makita nga siya na ang lalaki imong gipangita. Ma. Nak. Ayaw nag ang lalaki nga sama ni Chris. Nahibaw ko nga mahal kaayo kaniya. Ah o unta. Hatagan ni mo siya og chance. Ma. Tinood ka, Isabel? <laughs> Gisugot ko ni mo. O, oh, Chris. Kinahibao ko nga dili kay ako na'y kaya ni mong mahalon. Hasta ang akong anak. O, nahibaw ko nga panggaon ko ni mo. Oo. Oh, o, oh, Isabel. Panggaon tumugduha sa atong anak atong anak? <laughs> Oo. Oh. Kay karon nga, gisukot ako ni mo. Kita ng duha mo ay kinikanan niya. Salamat, Chris. Salamat, kit kaayo. The... Kung kay bawal lang kita mo paabot, ra gid ang gustong tao nga gitagana sa ginoo para ni mo. O worth it kayo nga kung pagpaabot kay pinangga o mahal kayo ko ni Chris dine na lang kutob. O dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mawag ka mga higalan, kaagay ni Isabel, nga taga tungkop ming lanilya Uban sa awit ngayang pangayo, awit ng nagulahan, Through the Eyes of Love. Ang mga kaagi gibahata na doa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamo sab mga higala mga sukin ti paminaw. Kena singka singkung dapit sa so papada. Sa inyong nakalain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa so sakawit. Yadres lang ng in ining telemunun Handumanan Sasa David Carroll RMN Production Center Studio 3rd Floor Jose R. Martinez Building Esmenial Boulevard Cebu City O bata ipadasa Handumanan official Facebook page Hindi sasana rito ngayon daghang salamat senior pa i'm